Tinanggal siya guys. Yung isang telescopic. Kasi pumutok yung oil seal niya guys. So ayun, inayos yung isang telescopic. Lagyan ng oil seal. So isang shop dito to sa Inupakan guys. Sa Inupakan. Ayan, diba? So yun na yung oil seal niya. Nilagay na sa telescopic. Ayun. So ayan guys. Ayan. Dinadahan niya paglagay. Ayan. Dadagdagan pa niya. Ayun. Ayan pala. Oh. Ah. So ayan. Ayan siya guys. So ubusin ata. Ayan. Tinisting niya. Okay. Uubusin pala yung oil seal paglagay. Yung isang bote. Ayun guys. So ganun pala guys. So kailangan pag pumutok yung isang telescopic, papalitan agad ng oil seal para hindi siya masi-, mas lalo masira. Lalo na pag magkaroon ng sa katakbo, magkaroon ng buhangin. So dyan siya magasgas. So kahapon niya na pumutok yung nagbiyahe sa Hilongos. So ayan, tinisting niya. So maya-maya pagkatapos niyan, ibalik na yan dito. So okay na guys, eh, kabit na siya dito. Ayan.
So, okay guys, thank you for watching and don't forget to like, hit the notification bell para updated kayo sa aking mga vlog. So, patapos na yan guys, uwi na kami. Bye-bye, see ya!